Ang pelikulang ito ay nagsisimula sa isang samurai na si Hanzo na nagtuturo sa kanyang anak ng isang aral sa buhay tungkol sa kapangyarihan ng isang scorpion. Pagkatapos ng isang sandaling pahinga nilang mag-ama, dinala ni Hanzo ang kanyang anak pabalik sa nayon, ngunit sila ay inambush ng isang clan na tinatawag na Lin Kuei. Upang ipagtanggol ang sarili, nakipaglaban si Hanzo sa kanila sa isang malupit na paraan at sinira ang kanilang mga buto ng isang suntok. Ngunit tumakas siya, kasama ang kanyang anak nang mapagtanto niyang mas marami sila. Nagtago siya, ngunit nadiskubre niyang pinatay na ang buong klan niya. Nagmadali si Hanzo na puntahan ang kanyang asawa, ngunit siya man ay nasawi din. Matindi ang galit ni Hanzo at pinatumba ang lahat ng mga ninja at tinitiyak na walang makakalabas ng buhay. Bigla namang may lumitaw na isang lalaki na tinatawag na Sub-Zero na hawak ang lieg ng kanyang anak at hinamon si Hanzo na sumuko. Nang sumuko si Hanzo, ginapos ni Sub-Zero siya gamit ang kanyang kapangyarihang yelo. At nasaksihan ni Hanzo habang unti-unti niyang bawiin ang buhay ng kanyang anak. Umiiyak si Hanzo habang nangangako ng paghihiganti, ngunit siya man din ay pinatahimik ni Sub-Zero bago pa siya makapagsalita. Samantala sa isang templo kung saan makikita natin si Liu Kang na nagmumuni-muni hanggang sa may isang misteryosong tao mula sa dilim na umatake sa kanya. Gamit ang konsentrasyon, napigilan ni Liu Kang ang atake at nalaman niyang ito ay ang kanyang master na si Lord Raiden na lumalabas na sinusubukan lamang ang kanyang mga kasanayan para sa darating na tournament. Sa China makikita natin ang mga tao na tumataya sa isang street fight kung saan ang lumalaban ay isang babae na si Sonya Blade, na nakakatanggap ng matinding balasa mula sa isang napakalaking kalaban na tinatawag na China Rock. Naalala ni Sonya ang lahat ng kanyang mga training mula sa Special Force, na nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na bumangon at lumaban muli upang tanggalin ang ngipin ng lalaki at tapusin siya ng isang bira sa mukha. Isang misteryosong lalaki ang nakakita sa kanyang pakikipaglaban at inanyayahan siya na sumali sa Mortal Kombat Tournament. Pumayag siyang sumali matapos malaman na ang kanyang mortal na kaaway na si Kano ay nandoon din. Samantala, nabuhay muli si Hanzo sa underworld na nakatali sa mga kadena. Siya ay hinarap ng Demon King na nagsimulang pahirapan siya. Ngunit nagawa niyang makuha ang atensyon ng demonyo at tinikman ang kanyang mga tainga gamit ang kanyang ngipin at nakawala nga si Hanzo at mabilis na kinuha ang espada at ginawang cake ang demonyo. Makalipas ang ilang sandali, nagkita si Hanzo at isang salamangkero sa underworld na si Quan Chi, na nakumbinsi si Hanzo na lumaban para sa kanya sa Mortal Kombat Tournament, pati na rin ang pagkuha ng isang makapangyarihang susi, at tutulungan niya siyang makaganti kay Sub-Zero at buhayin muli ang kanyang pamilya. Pumayag si Hanzo sa alok na ito nang walang pag-aalinlangan at binago ang kanyang pangalan bilang Scorpion.
Habang papalapit na ang tournament, dalawang Earth Fighters na sina Johnny Cage, na isang artista sa Hollywood, at Sonya Blade mula sa Special Forces ay nirekrut ni Raiden kasama ang kanyang estudyante na si Liu Kang upang ipagtanggol ang Earth Realm sa pamamagitan ng paglahok sa Mortal Kombat Tournament. Sa kabilang banda, dumating si Scorpion sa isang isla at nagpatuloy sa pagkuha ng isang susi ayon sa mga utos ni Quan Chi. Ngunit, nahuli siya ni Lord Raiden na nagsabi sa kanya na niloloko lamang siya ni Quan Chi at hindi niya ibabalik ang kanyang pamilya sa kanya. Habang papalapit na ang tournament sa pagitan ng mga kampiyon ng Earth at Underworld, may balak na aliwin ni Shang Tsung ang kinatawan ng Underworld. At naglabas ng isa sa kanyang mga bilanggo na si Jax, ang commander ni Sonya Blade, na hostage ng isang bayarang si Kano at pinilit na makipaglaban sa kanyang kampiyon na si Goro. Nang magsimula ang laban, agad na nawala ng pag-asa si Jax nang mapagtanto niyang hindi niya kaya si Goro. Pinaglaruan siya ni Goro at tinapos siya sa pamamagitan ng pagputol ng kanyang mga braso. Ngunit bago pa man siya matuluyan, biglang sumulpot si Lord Raiden at ginamot ang mga sugat ni Jax, tinulak niya si Goro at pinatulog ito. Galit na galit si Lord Raiden kay Shang Tsung dahil hindi ito sumunod sa patakaran dahil hindi pa nagsisimula ang tournament. Isinama ni Shang Tsung si Jax at opisyal na sinimulan ang tournament sa pamamagitan ng pagpapadala sa bawat isa sa mga fighter sa ibang dimensyon upang makipaglaban ng one-on-one. Ang unang laban ay si Johnny Cage laban kay Baraka. Habang inaatake, napagtanto ni Johnny na hindi ito isang pelikula, kundi isang tunay na laban. Iniwasan niya ang lahat ng mga atake na nagdulot ng pagkasunog ng gusali. Mabilis siyang nakatakas bago gumuho ang gusali at naiwan si Baraka sa gumuhong gusali. Sumunod na laban ay si Sonya Blade laban kay Reptile. Nahihirapan si Sonya sa labang ito dahil may kapangyarihan si Reptile na invisibility. Kaya nagpasya siyang magkunwaring patay upang ipakita ni Reptile ang kanyang tunay na anyo. Sinamantala ni Sonya ang pagkakataon na ito at lumaban muli ng buong lakas at tinapos siya sa pamamagitan ng pagtanggal ng kanyang ulo. Samantala, si Scorpion na nais pa ring maghiganti ay nakita ang isa sa mga miyembro ng angkan ni Sub-Zero at hinuli siya. Tinapos niya ang lalaki matapos hindi siya makakuha ng mga sagot tungkol sa kinaroroonan ni Sub-Zero. Ang susunod na laban ay si Liu Kang laban kay Katana. Sa unang tingin halatang ayaw ni Liu Kang nasaktan siya, sa halip ay nakiusap siya na tumigil habang patuloy na inaatake ni Katana. Inilagay niya siya sa lupa at binalaan siyang itutumba siya kung hindi siya atras. Lumalabas na ang mga kampiyon ni Raiden ay nanalo sa tournament na nagresulta kay Shang Tsung na magalit. Sinabi niya kay Raiden na hindi na magtatagal ang kanyang mga kampiyon dahil may isang mapanganib na clan na tinatawag na Black Dragon ang papalapit na sa kanila.
Galit na galit si Raiden na naniniwalang isang pandaraya ito ni Shang Tsung. Pagkatapos ng tournament, muling nagkita ang lahat ng mga kampiyon ni Raiden, ngunit nakita nila si Scorpion na tinapos ang ilan sa mga miyembro ng Black Dragon. Inakala nilang si Scorpion ay masama kaya handa na silang lumaban sa kanya. Ngunit pinigilan sila ni Johnny na nagpapaalala na hindi nila kailangan mag-away dahil may mas malaking banta silang dapat paghandaan. Hindi pa rin makapaniwala si Johnny sa mga nakita niya na halimaw at magic, ngunit sinabihan siya ni Sonya na totoo ang lahat ng ito. Biglang lumitaw si Lord Raiden sa harap nila at sinabing bumalik sa templo kung saan ang kanilang huling laban ay gaganapin. Pagdating nila sa templo, napalibutan sila ng mga Black Dragon. Natakot sila dahil mas marami ang kalaban, ngunit nang makita ni Liu Kang ang isa sa kanila ay si Scorpion, agad siyang kumilos upang lumaban. Lumabas si Scorpion sa kanyang pagpapanggap at sinimulang atakihin sila gamit ang kanyang sandata at tumulong na rin ang iba pa. Tuwing susubukan ni Johnny na lumaban, pinoprotektahan siya ni Sonya dahil sa tingin niya ay mahina siya. Inilabas ni Liu Kang ang kanyang special moves na tinatawag na bicycle kick at tinapos ang natitira sa mga miyembro ng Black Dragon. Lumitaw si Kano at nagsimulang magpaputok habang tumatakas ang grupo. Kasabay nito, lumitaw si Sub-Zero at sinipa siya palayo dahil sa pagbasto sa tournament. Nagmatyag si Scorpion at inatake si Sub-Zero at sinabi niya na makakaganti na siya. Ngunit tila di maunawaan ito ni Sub-Zero, pero kailangan pa rin niyang ipagtanggol ang sarili. Matapos ang maikling laban, naisip ni Scorpion na itapon ang sarili niya kasama si Sub-Zero sa isang tusok na pumatay sa kanilang dalawa. Samantala, hinabol nina Sonya at Johnny Cage si Kano upang mahanap si Jax. Lumalabas na hindi pa patay si Scorpion at sumulpot si Quan Chi na galit sa kanya dahil hindi siya nakatuon sa kanyang misyon na nakawin ang susi. At inamin niya na siya talaga ang pumatay sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mahika at magpanggap na si Sub-Zero. Umalis si Quan Chi na inakalang patay na si Scorpion. Ngunit hinila ni Scorpion ang sarili niya mula sa tusok. Kasabay nito nahanap ni Sonya si Kano at nakita si Jax. Pinakawalan ni Kano ang isang grupo ng mga halimaw at pinabagsak si Sonya dahil hindi niya kinaya labanan ang napakaraming mga halimaw mag-isa. Dumating si Liu Kang sa templo upang labanan ang huling kampiyon ni Shang Tsung na si Goro na tila nananalo na sa laban. Nang malapit nang patayin si Sonya ng mga halimaw, lumitaw si Johnny Cage at pinatumba ang halimaw upang iligtas si Sonya na nagulat sa kanyang kakayahan na lumaban. Sabay nilang tinalo ang lahat ng mga halimaw at si Kano ay nagbabanta na kung lalapit pa sila ay papatayin niya si Jax. Kinagat ni Jax ang kamay niya na nagbigay kay Sonya ng pagkakataon na patumbahin siya.
Samantala, binabalasan ni Goro si Liu Kang. Kasabay nito nalaman ni Shang Tsung na sinubukan ni Quan Chi na lasonin siya upang makuha ang susi na kanyang pag-aari upang palayain ang kanyang amo na si Shinnok. Hinuli niya si Quan Chi at nang malapit ng putulin ni Goro ang mga braso ni Liu Kang ay tinira ni Scorpion si Goro mula sa likod. Nakita niyang tumba na ang kanyang huling kampiyon, sinubukan ni Shang Tsung na utusan si Scorpion na itumba si Liu Kang, kapalit nito ay ibibigay niya si Quan Chi sa kanya. Pero sa halip, inatake ni Scorpion si Shang Tsung at inutusang ibigay sa kanya ang susi. Handa nang lumaban si Shang Tsung sa kanila, ngunit umatras siya nang dumating si Raiden. Tumakas siya pabalik sa underworld at nangakong gaganti sa kanila. Kasabay nito, ang buong templo ay gumuho kaya tumakbo sina Raiden at Liu Kang palabas ng templo at iniwan sina Scorpion at Quan Chi. Naglaban sina Quan Chi at Scorpion sa isang matinding laban habang sinisira nila ang mga buto ng isa't isa. Ngunit, nasa kalamangan si Scorpion dahil hindi siya mamamatay kahit anong gawin ni Quan Chi. Pinahina ni Scorpion si Quan Chi sa isang napakalakas na suntok at pinutol ang kanyang parehong mga braso at ang kanyang ulo. At tinapos siya sa pamamagitan ng pagsunog sa kanya upang hindi na siya mabuhay muli. At dito nagtatapos ang pelikula.